Morning guys! Good morning everyone! Good morning mga kamami at mga tipid recipe. Ayan, alam niyo, nakita niyo na ba kung anong lulutuin ko guys? Ayan. Hinugasan ko na kasi siya guys, kaya medyo na panaano, pero fresh yan. Ayan. Hindi ko na naanuhan kanina. At yan lang ang lulutuin natin today. At yan magiging ulam natin. Sa halagang wala pang 100 pesos guys. May tipid ulam na tayo kasi ito oh, may presyo pa. <laughs> 28 pesos. O, ito tapos palagay mo na itong 20 pesos. O, di ba? O. Tapos, magkano lang to? May mga sibuyas na tayo dito. At saka, dati na yan, may stock na ako niyan. At saka, ito, 20 pesos, isang tali. O, di ba? Magkano lang, wala pang 100 guys. Kasi may stock na tayong sibuyas at saka bawang. Kaya, lutuin na natin to guys. Tayo mga misis, lagi ang hinahanap natin ay matipid na ulam at syempre masustansya din naman ang gulay. Kaya may purple yan guys, kasi dalawang klase ang kulay ang talbos ng kamote. Ang isa ay green at saka yung isa ay yan, may purple. Ayan. At sino nakaka-relate sa ganitong ulam? Simpleng-simple lang talaga to guys. Kung hindi kayo maselan sa ulam at hanap nyo ay makaraos lang. Kumbaga may maiulam lang sa ating hapagkainan. Ayan. Mga simpleng-simpleng ulam na sigurado namang masarap kasi masustansya naman din po ang sardinas. Kasi may kalupin yata to, kalupin. Kasi meron siyang kamatis at meron din siyang ay, ano, iron ba? Iron. Basta hindi po maanghang yung inilagay ko kasi nga po kay Kambal. Mahilig po kasi nilang sa sabaw. Sabaw lang ano na. Ayan, may omega. Meron siyang omega 3. Actually, kahit anong sardinas po pwede. Pero wala lang po kasing mabiling ligo. <laughs> Ligo po sana yung masarap. Tsaka syempre lalagyan natin ng pampaasim na Knorr sinigang, original. At syempre may bawang and sibuyas. Yun lang guys. Ang ulamin natin for today's. For today. For today's. Ayan. Hinugasan ko na kasi siya guys. Pinutol-putol ko na. Kaya abangan nyo mamaya ang aking total recipe. Ayan guys. Lagay na natin guys yung pangpaasim. Ayan. Medyo iaano ko ng konti yung ano gulay. O, diba guys? Sa mga kagaya kong laging budgeted lang at saka kailangan madiskarte araw-araw, alternate. O, kailangan may gulay din talaga. Saka more in gulay talaga kami guys, kahit hindi kumakain si Kambal. Yan, kay Kambal naman po kasi dyan sabaw lang masaya na yan.
Yun guys, ganyan lang po kasimple talaga. Simpleng-simpleng ulam na kung di ka maarte at di ka maselan, ayan. Pero paminsan-minsan masarap din pong maging ulam yung talbos ng kamote with sardinas. Ayan. Huli po natin ilalagay ang Magic Sarap. Ayan, bukas na kasi, binuksan ko na. Ayan, konti lang naman po. Konti lang. Konti, mailagay ko lang lahat. Charot. Ayan, yan na guys. At luto na yan. Kasi sardinas naman is always parang ready to eat na yan eh. At yung ating gulay naman ay, syempre hindi naman kailangan yung lutong-luto para yung sustansya pa rin andyan. Yan lang po for today's video. Yan ang ating ulam. Tipid na recipe. May ulam ka na. Wala pang 100 pesos yan. God bless everyone. Happy meal. Enjoy your meal kahit ano ang nasa hapagkainan. Always be thanks to God sa ating mga biyayang natatanggap, maliit man ito o malaki. Masarap man ang ating pagkain sa hapagkainan, marami, makonti, always blessing. Bye guys!